Hi mga katropa. Magandang araw. Init. Ito lang masyado sakay ng mga katropa. Crisis yung mga tao dito ngayon. Lalakad na lang. Maya, ulan na naman ito maya. Kahapon grabe yung ulan. Yung mga kasama namin dito mga katropa, yung tricycle nila ay sinangla. Sinangla daw.
2,000 years later.
Magandang araw mga katropa. Yan. Malapit na tanghalian mga katropa. Galing tayo ng Masada. Yan, nagsaing tayo ng kanin. Yan, luto tayo ng ano. Kasi laking gastos natin kapag bilit ng bilit tayo ng ulam sa restaurant. Yan yung ulo ng manok. Doon sa bukid dinala ko dito. Yan. Ulam namin itong tatlo dito ni Julio at ni John Lloyd. Paborito yung maanghang. Adobo to. Na ulo ng manok. Yan. Saing na tayo. Lapit na yung uwi yan eh. Lapit na alas 11. Maya una si Julian lalabas kasi si John Lloyd yung matagal uwi sa paaralan nila. Tagal sila mag ano, uwian. Luto tayo nito. Yan, pinakuluan ko muna ito mga katropa, pinalambot ko. Tinadtad ko doon. Pinakuluan ko ulit dito para lumambot. Eh, kasi ibang klase itong manok na ito. Kasi kal ito eh, yung mga itlog. Yung nag-ano ng mga itlog, mga binta ng itlog dito ba, yung 3-3. Dito broiler eh, kal. Yung ano ng itlog, yung malaking palong. Ito na tayo. Ang daming sili. Paborito ng mga bata yung maanghang rin. Nasanay na sila sa maanghang. Tulad ko.
Yan, palagi muna sila Jhoan doon sa bukid, nainitan sila dito. Kawawa si Jana. Laging hindi makatulog sa gabi sila dalawa Jhoan. Yung nagkabkab ng pamaypay. Yan, umpisa na tayo mga katropa. Bawang at saka sibuyas. Iuna natin. Aray! Sunod natin itong ulo. Yung paminta. Hirap ko mag-video. Ito yung yan, lagyan natin itong sili. Tapos itong ano na, timplahan. Yan, tuyo. Yan. Mantika. Katipid tayo sa ano. Konsumo dito. Palaging bili sa restaurant. Balik ko masada maya pagkatapos na mapakain ko sila maya.
A few moments later.
O mga katropa, yan, nakarating na kami mga katropa. Ito si Jana. Nakarating lang. Ah, gutom siya. Ngayon pa yung dumating yung Cerelac, eh, gabi na.
Magkaon mo na luto?
Yan yung nagluto na pala si Jhoan ng ulam dito. Itlog lang yung binili ko. Tapos nagluto siya ng bihon dito.
Inday, bagong gising. Gutom to. Kanina pala tumiyak, sabi ni Jhoan. Gutom daw ito. Maliit lang sila kasi palaging bibili namin. Wala masyadong sakay. Yan. Ubos yung manok kanina. Yung bihon. Yung ulo ng manok yon. Kung ano ba na siya, Jo? Mix vegetable. Be, makuha ng Cerelac siya, ha? Yan, gutom. Galing paaralan.
Dan! Ay mo sapatos din.
Saing si Jhoan dito. Kanin. Ano natin? Si John Lloyd kasali sa sayaw sa ano nila. Sana ma-honor pa rin si John Lloyd. Itaas pa rin ang grades niya eh. Tingnan natin itong apoy kasi tapos na. Ito yung baboy.